Ginarantiya nila Senador JV Ejercito at Senadora Nancy Binay na hindi makakatulong sa tunay na problema ang sinasabing privatization ng Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay Ejercito, dapat matuto na ang gobyerno sa mga naging pagkakamali sa pagsasapribado ng NAPOCOR Plants, NGCP, National Steel Corporation at Fort Bonifacio. Iginiit ng senador na dapat kontrolado ng gobyerno ang lahat ng vital utilities sa bansa. Sinabi naman ni Binay na hindi dapat hayaan na pribadong kumpanya ang humawak at mangasiwa sa kritikal na government facilities tulad ng NAIA dahil may kaakibat itong national security concern. Non-negotiable aniya ito kung hindi mababawasan ang papel at kontrol ng gobyerno sa ating airspace. Nilinaw pa ni Binay na magkaiba ang airport management at operations sa air traffic operation at hindi anya obra na isapribado ang components ng National Aviation System. Samantala, sinabi ni Binay na magandang isapribado ay yung commercial operation sa loob ng airport complex lalo't ito na rin ang kalakaran sa mga mauunlad na bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.